Pag-uusapan naman po natin ngayon twenty twenty-five ay kung paano po ba ayan, uh, malalaman, for example, nakalimutan nyo yung password ng TikTok account ninyo. Ano? So saan nyo po ba mahahanap yung inyo pong password ng TikTok account para hindi na po kayo magpo-forgot password? Ano? Kasi pag palagi kayo nagpo-forgot password, napakalaki ng chance na makalimutan nyo yung password ninyo. Ano? So ipapakita ko po sa inyo kung saan nyo po pwedeng ayan, makita yung password ninyo using the same cellphone po. Ano? So kung dito po kayo gumamit, nag-create ng account ng inyo pong TikTok, kailangan nandito rin po yung cellphone or available pa yung cellphone kasi kung hindi, hindi nyo po mahahanap. Ano? So ngayon, ang kailangan natin gawin po ay pumunta po sa atin pong uh, tawag dito, email or Gmail po. Ano? So i-click natin yung Gmail, then ayan po, ano, hanapin natin dito yung account ko po ng TikTok. Ayan yung ginamit kong uh, tawag dito, ginamit kong ano po, uh, email. Ayan po, ano. So dito, ayan, pi-click ko po yung aking pong profile picture. Ayan po, i-click ko siya. Then lalabas po dito yung Google accounts. Makikita nyo po dyan. Ayan, pindutin natin yan. Then pagkapindot nyo po dyan, hanapin nyo po yung security. Ano, i, ano po, scroll, uh, i-hover nyo papunta doon. Ayan po, i-swipe ba? Ayan po. So pagka-swipe ninyo, hanapin nyo yung security. Ayan po, ano, click nyo yung security. Then pagka-click nyo, hanapin nyo dito sa baba yung, ayan po, ano, yung password manager. Ayan po, makikita nyo yung password manager nandyan. Pwede nyo pindutin yung get started. Ayan po, makikita nyo po forty-nine password yung available po sa akin dito sa aking cellphone. Ano? So pindutin natin get started. Ay, mali. Pindutin natin yung password manager. Ayan po, yung nasa baba. Makikita nyo po, sorry, mali na pindot ko. Ito pong manage password. Then makikita nyo po yung mga app. Hanapin nyo po yung TikTok app ninyo dito. Ano? So ayan po, makikita nyo eight accounts po ang available kasi yung mga old accounts ko na dinilit ko na, na ano na dun, na ano na matagal na, ayan po, nandito pa rin po yung mga password niya. So pwede niyo naman alisin yung, pwede rin namang hindi. Ano, kung hindi kayo sure, ayan, kung alin doon, huwag niyo na lang po alisin kasi pwede niyo naman i-try next time. Ano. So ayan po, fingerprint kailangan open lang natin yung TikTok na yon. Then makikita niyo po dito ano, yung mga ano po, mga ginamit niyo po username nung TikTok account or email ano. So ang kailangan niyo lang pong pindutin ay itong parang I and lalabas na po yung password po niya. Ano, so hindi ko papakita ko sa inyo kasi syempre pa ano po yan, account ko po yun, hindi ko papapakita. Pero yun na po yun, ano, click nyo lang at lalabas po dyan yung mga password. So andito po yung mga password natin. Ayan. So hanapin natin yung pinakabago natin. Yun na sa pinakababa. Ayan po, ano. Ayan po yung kanila po mga password. So kailangan lang po i-click yung I para lumabas po yung password po ng ating ano po, um, TikTok. Ayan. So that's our tutorial, guys. See you around. God bless you. Bye-bye.